So, ayan guys, mag-ano tayo? Magpinakbet tayo. Ayan. May manok tayong ihalo. Ayan. Ayan, saluyot. Kasi wala tayong okra. Ayan, talong at saka ampalaya. Balatong. Ayan, meron tayong dito kalabasa, manok. Ayan yung sahog natin. Meron tayo ditong hipon, yung alamang. Ayan, halo natin. So, ayan, igisa natin yung bawang at saka ano, luya at saka sibuyas. Ayan. Ayan guys, ginisa natin yung ano, yung sibuyas, ay yung bawang at saka luya. Ayan. Hin- Sinabay ko na guys kasi ayaw ko nang maano, ayaw kong masunog masyado yung bawang. Tapos isunod natin yung sibuyas. Ayan. So, ayan na nga guys, pwede natin na ilagay yung manok. Ayan, ayan. Maingay si Langga Jam. Ayan. Kasi live niya ngayon, tapos may premiere siya. Ayan. Shoutout pala sa iyo, Langga Jam. Yan, Langga Marchi. Ayan. Lahat ng host dyan ngayon sa live ni Langga Jam. Ayan. Nagluluto din si Langga Jam ngayon. Ayan. So, ayan, ilagay natin yung manok. Ayan. Magluluto tayo ng pinakbit. Pero nilagyan ko yan ng manok guys ha. Para kakaiba naman yung luto natin. Yan. Tapos lagyan natin din yan ng alamang mamaya. So, ayan. So, medyo i-ano lang natin yung manok. Yan. I-marinate <laughs> ng konti. Ayan. So, ayan na nga guys. Oh. Ayan. Lagyan ko yan ng asin at saka paminta. Ayan. Guys, nilagay ko na yung kalabasa. Ayan. Kalabasa. Ayan, igisa natin.
So, ayan. Ilagay na natin yung balatong. Ayan. Mahirap pag mag-ukay ng maghalo ng nakahawak ang cellphone ng kabilang kamay. Meron naman akong ano kasi ayaw ko lang ilagay, natatamad na ako. Ayan, kumakanta si Langga Cecil sa live ni Langga Jam. Ayan. So, ayan, napuno yung aking ano, kardero kasi maliit. Ayan. May talong na yan at saka ampalaya. Ayan. So, ang hindi ko na lang nahalo, talbos ng saluyot. Kasi wala tayong nakitang ano, okra. Ayan. So, saluyot na lang yung ilalagay ko dyan. So, ayan na nga guys. Talong, saluyot. Ay, <laughs> ano pala ampalaya. Ayan, nahalo na. Wala pa yung talbos ng saluyot kasi walang okra. Ayan, si Sang Langga Cecil kumakanta sa live ni Langga Jam. Shout out sa inyong lahat yan. Langga Marchi, Langga Jam, Langga Cecil. Ayan, sa lahat ng host, mega love shout out. So, ayan, lagyan natin ng bagoong man to, alamang. Ayan, ang alamang. Ayan, alamang. Ito naman bagoong, pero alamang din naman siya ang loob niya. So, ayan guys, luto na guys. Ayan, tikman natin nga. Ayan na siya. Ayan, luto na. Siyempre, kunti lang yung sabaw kasi nga, ano eh, pinakbit. Ayan. Isang baryo to guys. Ang papakainin. Mm, sarap pala. Sarap. Sarap ng pinakbit na may alamang. So, ayan na yung saluyot natin. So, ayan yung silbing ano niya kasi wala tayong okra. Saluyot na lang. So, ayan guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. Kahilonggang Tisay. Babu!
Alex T V, Alex T V, bye-bye.